Mga puso, masobra naman 340,000 ka residente sa Bacolod City makabaton sang tag 2 ka kilo nga bugas gikan sa LGU. Pila ka residente nagpasalamat apang ayuda kulang kuno. Yaring balita nga aton gintutukan. Wala na sang baha sa palibot, pero nagapabilin nga nagahilay ang ini nga balay ni Nanay Maribeth resulta sa mamunog nga ulan kag baha diri sa San Jose Dos, Barangay Sumag, Bacolod City sa nagligad nga semana. Bangod sa sitwasyon, nagakahangawa ini nga gulpiada lang marumpag ang iya balay.
Ang tubig ari na di sa kalsada. Di amo to dito na lang ko nagkadto sa eskwelahan.
Yung balay mo ano ni partially or wala ka gid may napuslan?
Partially lang sir, kay ang amon mga kaldero, tanan mga bayo.
Bangod partially damaged ang iya balay, makabaton ini sang 10,000 pesos. Samtang may 15,000 naman nga mabaton ang 32 ka mga pamilya nga may totally damaged nga puloy-an. Bisan pa 91,500 lang ka individual ang apektado sa syudad base sa datos ng Department of Social Services and Development. Nagdesisyon ang LGU nga hatagan sang bulig nga tag 2 ka kilo nga bugas ang kabug-usan nga 34,000 ka individual bangod ginpaidalom ng syudad sa state of calamity.
We propose to extend assistance to everyone, to every single registered resident in Bacolod City. I feel that the calamity or the impact sa flooding was not just isolated sa mga nagkadto sa mga evacuation centers. Tanan kita, I think all of us.
Naapresyar man kuno sang mga nabahaan ang tabang apang sa real talk lang. Kulang bisan sa isa ka adlaw ang 2 ka kilo nga bugas, ilabi na sa dako nga pamilya.
Hindi gid masarangan na ang 2 ka kilo, sir, kay ang amon kay adlaw-adlaw akon mga kabataan, 8 ka bilog sa isa ka adlaw, 3 kilo daan akon tig-angon.
As in kabus-kabus gid siya. <laughs>
Umpisahan ang tagtaganay sang bugas sa Setyembre 9. Gani ang COMELEC, subong pa lang nagapaandam na nga likawan sa mga kandidato nga gamiton ang ayuda agod makapangkampanya.
Hindi taman na sila mapunggan nga mag-deliver sa ilang mga basic services na bala. Pero ti with caution nga hindi pag-iuntrahan politika. Otherwise, they risk nga for a possible nga mga disqualification cases nga ma-file against them.
Samtang naglab-ot sa masobra 356 million pesos ang balor sang halit sa agrikultura ang ginbilin sang ulan kag baha dala sang habagat sa Western Visayas. Sa datos sang RDRRMC 6, Negros Occidental ang labing naapektuhan, kung sa diin masobra 3,000 ka manugpangisda kag mangunguma ang nahalitan. Upod kay Neil Casillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.